Oh. Saka lang siya mag-on dapat. Saka lang magbubukas yung backlight niya. Ayan. Ayos na guys. Oh. So magandang umaga or gabi sa inyo mga katek. So may gusto lang akong i-share sa inyo. Lalo-lalo na sa mga nagdi-DIY or na gusto or kaya naman gumawa ng mga ganito or may knowledge about sa electronics. So gusto ko lang i-share yung ginawa ko dito. So yung ito pinagawa ko to sa ibang technician. Ang issue nito ay backlight driver. Ito ay galing sa magbubuti. Nabili ko lang ng 150 pesos. Tapos pinagawa ko sa magbubuti. So ang sira nito ay sa backlight driver nga. Ang ginawa niya, nag-DIY siya. Nag-DIY siya ng backlight driver. So siningil pa nga sa akin nun, nasa 1K pataas eh. So hindi ko nagustuhan yung pagkaka-assemble nun kasi pagsaksak mo pa lang sa TV, nag-aano agad siya, bumubukas agad yung backlight niya. Eh minsan, yun kasi rin ang dahilan kung bakit nasisira agad yung mga backlight nun. Kasi nga, pag pinapatay lang sa remote, yung backlight, dire-diretso pa rin yung ilaw. Kaya minsan, hindi tumatagal yung backlight doon. Yun ang nagiging dahilan. So, ang ginawa ko dito, nanood din naman din ako kay Idol Joey Tech doon sa paggawa ng nilagyan ng relay para pag insulate ng TV, saka lang magbubukas yung backlight kapag magbubukas rin yung TV. So, ginawa ko yon. Pinag-aralan ko kung paano yun gawin. So nakakaintindi rin naman ako bilang ako ng ganyang electronics. So, yan. Share ko lang to guys. So, yan. Hinahanap ko yung sinasabi niya dyan na bin na 12 volts. So, yun yung lalagyan ko dyan ng papunta yan sa base ng transistor. So, nag-assembly ako dyan ng sa relay. So, yan.
So, ipapakita ko rin dyan yung ginawa niyang DIY na backlight driver. So, madali lang naman gawin eh. Siguro ay hindi ko lang siguro, wala rin siguro akong backlight tester ng araw na yon. So, hindi pa ako maalam gumawa. So, nilalagyan ko yan ng 2K papunta yun sa base ng transistor. So, yan. So, meron din akong ipapakitang diagram dyan. So, ito. So, yan o. Pinag-aralan ko rin yan. Pinag-isipan ko rin yan kung paano ko siya gagawin dyan. So, madali lang kapag ka naano mo siya, na napag-aralan. So, ipapakita ko rin dyan at kung saan ko siya pinagko-connect at saan din ako kumuha ng 12 volts. Bali, yung ano pala nito, yung supply ng relay ay kinuha ko sa 12 volts ata pa dun sa capacitor. So dito ipapakita ko yung ginawa niya. Ayan. Yan. So, yun nga oh, naka-direkta nga yung saksakan niya sa ano, sa mismong ano na talaga, backlight driver at saka sa main board. Yan oh, yan oh. Yan, yan oh. Diba? Ayan, wala na siyang switch, wala na siyang ano. Kaya pag saksak mo pa lang, diretsong on na agad yung backlight dyan. So, yan yung ginawa ko oh. Ayan oh, may relay na siya. So kinat ko lang yung ano ng ano, AC source ng bridge diode papunta sa relay. Tapos yung puting ito, papunta ata yan sa nakaseries na capacitor ng electric fan. Ito naman, yan ay nakakonect dito sa may 12 volts sa may capacitor na nasa unahan na yan, 12 volts yan. So, yung emitter ng ano, yung emitter ng transistor papunta sa negative side. Tapos yung positive na yan sa isang coil ng relay. Tapos yung collector ng transistor dun naman sa isang paa ng relay. Tapos yung base ay papunta siya sa panel, sa bin. Lalagyan niya lang, lalagyan na lang ng 2K na resistor. So ayan o. Ayan. Yan yung bin papunta sa panel. Ayan. So yun lang. Dito ipapakita ko yung ginawa ko. So dapat pag switch mo, yan.
Dapat naka-red lang yan. Dapat wala siyang backlight agad dyan. Hindi agad iilaw yung backlight dyan. Yan oh, hindi, yan oh, wala siyang backlight. Saka mo lang siya magkakaroon ng backlight kapag inon mo na sa remote. Dito. So, yan oh. Switch natin sa ano, sa remote. Oh. Yan. Yun, saka lang siya iilaw yung backlight kapag sinwitch mo sa remote. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo.
Whenever Rain or Shine is playing.
Pinong-pino yan guys.
But through the years, a more familiar sight.
Yan lang.